Ibinasura ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang motion for reconsideration na isinumite ng It's Showtime para sa twelve airing day suspension na ipinataw sa nasabing noontime show. Ayon sa M T R C B, naglabas sila ng resolution ngayong araw ng Huwebes, September twenty-eight, kung saan tinatanggihan nito ang motion for reconsideration na inihain ng A B S C B N at G M A Network. Matatandaang nagpataw ng twelve airing day suspension ang M T R C B sa It's Showtime kaugnay ng icing cake issue ni na Vice Ganda at Ion Perez sa Isip Bata segment noong July twenty-five, twenty twenty-three. Isiniwalat naman ng M T R C B chairman na si Lala Sotto na marami umano ang nagsasabi at nagsusuhestyon na dapat ay kansilahin na ang It's Showtime dahil sa mga reklamong natanggap ng kanilang ahensya at hindi lamang pataw na labing dalawang araw na pagkakasuspinde. Samantala, sa napakapambihirang pagkakataon, top executives ng G M A Network naki-WhatsApp madlang people. Yes, sa pangunguna ng Senior Vice President Annette Gozon Valdez, kasama ang A B S C B N Chief Operating Officer for Broadcast na si Cory Vidanes, ay nakiupo sila sa audience area ng Madlang People at nanood ng Rampanalo segment ng It's Showtime. Tila all out ang suportang ipinakita ng G M A Network at A B S C B N Executive sa It's Showtime sa araw na inilabas ng M T R C B ang pagbasura sa kanilang motion for reconsideration. Ngayong ibinasura na ng M T R C B ang apila ng It's Showtime ay may pagkakataon pa sila na iakyat ang kanilang apila sa Office of the President. Ang tanong ngayon ng mga netizens, umapila pa kaya sila sa office ng Pangulo gayong alam nila na si Juan Ponce Enrile na masyado ang galit kay Vice Ganda, ang Chief Legal Counsel ng Pangulo? E-ere pa kaya ang It's Showtime sa mga susunod na araw? Abangan!